Hi guys, nandito kami sa may puno ng walnut at mamumulot kami ng walnut <laughs> dito sa malapit lang sa amin sa tabi-tabi. Ayan, nakakuha si Bunso. Meron pa isa?
Yeah.
Ayan. Ayan, walnut. Babalatan namin yan mamaya. Papakita ko sa inyo.
Papa, kain.
Ito pa. Asaan? Tingin.
Ito pa.
May balat pa siya kasi tatanggalin natin yan sa balat. Okay. Lagay mo sa plastic. So, pag nasa Germany ka, magdala ka lang ng plastic at busog ka na.
Yan pa.
So, pa. Ito pa. Kunin mo, dali.
Ito pa. Nalaglag.
Okay. Tingin, pakita natin. Yan. So, <laughs> mapupuno na ang aming dalang plastic. Buti na lang may dala kaming plastic. Meron pa?
Yan na.
Ito. Ayan.
Ayan din.
Mukha lang siyang bulok pero balat lang po yun. Ayan. Okay. Ayan. Kuha mo? Ay, wala, wala.
Ang kalot.
So guys, ayan, nakaisang maliit na plastic. Di kami, actually madami pa. Balikan na lang namin kasi maliit lang yung plastic namin. So guys, ito magbabalat tayo ng isa. Pakita namin sa inyo. So yan, babalatan ni Bunso. Tanggalin mo lang yung balat. Ayun. <laughs> Wait, pakita mo yung loob. Kita nyo, yan yung buto niya, oh. Pag nalaglag siya, ibig sabihin ready na yon. So, ayan na po yung walnut. Check natin yung loob. So, yan. Nakakarak na tayo ng isang buto. Check natin ang laman. So, ayan, mouse. O, buksan mo. So, yan po ang laman ng kastanyas. Ay, kastanyas. Sorry, sorry. Walnut. So, di ba?
There's noch eins.
Favorite yan ni Bunso. So, di ba? Nakalibre na kami. Ayan.
Mama,
So, salamat sa panonood, guys. Meron na kaming pangmerienda. Bye! Bye!
Bye!
Bye!
<laughs> Oh, ito na.